Ella, narinig mo ba ang tungkol sa proyekto ng barangay? Ang daming pondo na wala. Kailangan nating kumilos.
Pero Andrea, ano bang magagawa natin? Parang ang hirap labanan ng mga ganitong bagay.
Magandang araw, Ella, Andrea. Narinig kong usapan niyo. Totoo ang sinasabi ni Andrea. Maraming katiwalaan sa ating barangay. Kailangan na natin kumilos.
Oo, Juana. Kailangan nating ipaalam sa mga tao ang katotohanan. Kung hindi tayo kikilos, sino ang mag-aalaga sa ating komunidad?
Andrea, maraming katiwalian sa ating barangay. Kailangan na natin kumilos.
Oo, Juana. Kailangan nating ipaalam sa mga tao ang katotohanan. Kung hindi tayo kikilos, sino ang mag-aalaga sa ating komunidad?
Oo nga, tama siya.
Diba?
Alam nyo, tama kayo. Bilang isang journalist, mahalaga ang mga kwento ng mga tao. Kailangan nating ipaalam sa iba ang mga isyu sa ating lipunan sa pamamagitan ng media.
Pero paano natin maipapakita ang mga ito? Baka hindi tayo pakinggan.
Huwag kayong mag-alala. Alam niyo ba, sa panahon ni Rizal, ang mga tao ay lumaban para sa kanilang karapatan. Ngayon tayo ang may boses. Dapat ipalabas natin ang katotohanan.
Kaya naman, mag-organisa tayo ng isang forum. Ipaalam natin sa mga tao ang mga katiwalian at hikayatin natin silang makilahok.
Oo, gagawa ko ng artikulo tungkol dito. Mahalagang ipakalat ang mga impormasyon sa social media.
Sige, susubukan ko. Kung makatutulong ito sa iba, handa akong makilahok.
Ang bawat hakbang natin ay mahalaga. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan.